Ah, so ayan guys, ah, ito na lang ang natira sa ating A R C. Ayan. Isang lalaki. At ito yung ating female. So dahil pares naman sila, sana makapag-breed na sila. Yung isa na red Clarkie, sinama ko na lang dito sa mga mollies natin. Binawasan ko na rin yan ng mga ano, lotus tsaka yung azolla. Pati ito, tinanggal ko na rin. Tinira ko na lang itong mga kangkong-kangkong ah, para kahit pa paano yung mga kangkong kasi eh, magugulay natin. So itong kangkong ibabalik natin dito sa tubig.
Kuya! Hingi ako ng malunggay.
Sige, kumuha ka na lang doon.
May pintuan ba yun doon?
Meron. Ayan, sama natin. Tapos babalik natin itong mga hides. Hides ang tawag nila rito sa inyo para pag ano dyan sila magtago at pag ano mag-breed uli. So yung tubig niyan galing doon sa ating uh, stock water na ginagamit pang banto-banto dito sa ating mga goldfish. Try na natin sila na. So ayan, ano natin sila.
So ayan guys, pinalik na muna natin yung ano, mga kangkongis. Ayan, sana mag-breed na muna sila na uh, ayan. Oh, napangingat, pangingat ka. So ayan guys, ah, nilagay muna natin sila. So pabayaan na muna natin yun dyan. At sana eh madumami na yung aking uh, crayfish. <laughs> Dahil malaki na rin yung nagastos natin dyan. Nakailang bili na rin ako. Hindi ako swertihin na makapagparami. Simula nung nag-umpisa ako. Buti pa itong mga isda.
So ito, marami rin buntis dito sa mga mollies natin. So ayun yung isang crayfish natin. Ayun, yung nag-iisang red clarkii natin. So dyan na muna siya. Lalaki yan eh. Hahanapan natin ng pares yung bandang huli para dumami. Sayang eh. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood at uh, sana suportahan nyo lang lagi yung ating uh, Facebook uh, page na Kuya George Clowney at saka YouTube channel natin, Joel Nahil. So ayun, may mga maliliit na tayo, mga ano, unang anak yan. Ayun, mga buntis yan lahat halos. Kulay black. Ayan. Uh, buntis yan eh. So hanggang dito na naman. Maraming salamat po ulit. Thank you guys for watching. God bless.